Idol, pabor ka ba na bawasan ang holidays sa Pilipinas?
Para sa akin, eh, oo at hindi. Kasi yung oo ko, yung pabor ko, para sa mga estudyante, para mas ma-focus nila yung pag-aaral nila na hindi puro holiday. Sa hindi naman pabor, eh, ang sa akin lang, bilang paggalang sa mga naunang ginawa ng mga bayani noon.
Oo naman, eh, kailangan mabawasan 'yan, eh, marami na tayong holiday.
Para sa akin po, hindi po ako pabor kasi yung time na holiday ay, oo, holiday days, yun na lang po yung time namin to bond our family and to rest my brain from school's activities. Yun lang.
Hindi ako pabor na bawasan, kundi dapat kung ano yung mga nakatakdang holiday, wag na lang ilipat. Kasi yun yung panahon talaga nung commemoration nung holiday na yun. Hindi ako pabor sa pagbabawas ng holiday.